Simple lang, nagtsaa sa labas at kumain ng biskwit. At pagkatapos ko uminom ng tsaa, binangga ko naman yung poste. Isang magandang hapon sa inyo mga kasabwat. Walang destinasyon ang lakad na ito. Nais ko lang talaga maglibot-libot at mag-enjoy. Pagpawisan ba? Hayaan ko lang na kung saan ako dalhin ng mga gulong na ito. Sa oras na ito, nag-uumpisa ng dumilim, nawawala ng mga araw, naglilitawan ng mga ilaw, at dumadami na ang mga tao sa kalsada. Kung saan man ako abutin ng dilim, at kung mayroong magandang pwesto, ba't hindi tayo dun magpahinga? At sa aking paglilibot, pinasya kong sa gilid na lang tayo dumaan para maging mas safety dahil marami na tayong nasasalubong na tao na nagbabike din at nagmumotor. Dahil kung sino pa yung nag-iingat, siya pa yung kalimitang nadidisgrasya sa kalsada. Dahil iba-iba yung ugali ng tao, mga nasasalubong natin. Iba-ibang kultura din. Ito na yata ang bansang napakaraming taong OFW. Dito na yata ako nakakita ng taong napakatanda na at parang wala na siyang balak umuwi o balikan ng kanyang bansa. Ito na kasi yung tinuturing nilang pangalawang tahanan. Dito makikita nyo ang kalsada ay napakalinis. Dahil ang mga tao dito ay disiplinado pagdating sa kalinisan. Sabi nga nila, lalo na yung mga taong successful sa buhay, ang buhay daw ng tao ay parang gulong. Kung hindi mo iaandar, hindi mo igugulong, mananatili ka na lang sa ilalim. Kaya kailangan natin umikot, umandar, para mapunta tayo sa ibang destinasyon. Kailangan nating umusad kung kinakailangan. Minsan kahit pagod na, go pa rin tayo. At minsan kailangan din natin magsakripisyo para manalo sa laban. Ang daldal ko ah. Ang dami ko nang nasabi. Hindi ko napansin na nagugutom na pala ako. Dito muna ako dumaan sa looban. Bukod sa safe dito, marami ditong tindahan at cafeteria. Habang binabaybay ko itong kalsadang to, napansin ko itong matanda na naglalakad. Napakatangkad. May brief kayang suot yan? Kalabitin ko kaya sa puwet? Huwag na lang, baka habulin ako. Diretso pa rin ako sa paghanap ng cafeteria. Dire-diretso lang itong kalsadang to. Huwag ka lang liliko ng kanan, huwag ka lang liliko ng kaliwa. Matutumbok natin ang cafeteria nga.
Pagkalipas ng 5 oras, grabe naman, minuto lang, hindi ko pa rin mahanap yung kapeteryang yan. Kaya nagpasya na ako mag-Google Map. Tatanungin ko sana itong mamang nakasalubong ko, kaya lang busy sa pagtitext. Nagpasya na akong dumiretso sa kaloob-looban ng kalsadang ito. Baka sakaling matagpuan ko yung hinahanap kong kapeterya na yan. Dahil gutom na gutom na talaga ako. Dito mapapansin natin na unti-unti na talagang dumadami ang tao at dumidilim ang paligid. Dahil ang kalapit natin dito ay isang moske at talagang dito sila sumasamba sa lugar na ito. Bumalik ako sa kabilang kalsada. Yan. Dumaan ako dyan. Baka sakaling merong ang kapeterya dyan o tindahan man lang. Para makabili ng pagkain at maiinom man lamang dahil talaga ako'y pinapawisan na sa pagbabike na ito. At yan ang gustong-gusto ko. Yan nga yung purpose kaya ako nagbabike. Para pagpawisan at mawala yung stress sa katawan. Sa dami ng problemang dumarating sa buhay natin, kailangan di tayo mag-focus sa isang bagay lamang. Dapat marunong tayong mag-divert ng mga ganitong problema upang hindi manatili sa katawan natin yung toxin ba. Kailangan ma-stress-free tayo para maipagpatuloy natin ang laban. Sa aking paglilibot, natagpuan ko ang lugar na ito. Mukhang magandang place to para pagpahingahan pansamantala. Kaya pinagpasya ko munang pumarada dito at maghanap ng magandang pwesto o upuan para mapagpahinga saglit man lamang. At presto, ito na ngayon ang lolo nyo. Uupo na at magpapahinga, isasandal ang likod, itataas ang kamay, at tatanggalin ang helmet. As usual, magpapapogi, magtataktak ng balakubak, at hahawiin ang buhok na unti-unti nang nalalagas. Hindi rin ako nagtagal sa pagkakaupo ko dito dahil parang may sumusundot sa puwet ko. <laughs> Napansin niyo mga lods na dumilim ng paligid at kasabay po niyan ang paglabo ng aking camera. Hindi ko alam kung bakit. Sakto naman at bago pa lumalim ang dilim ay may nakita na akong kapeterya. Sa wakas, makakapag-refresh na rin ako at makapagpahinga.
छोटा बड़ा बेचारा कोई बात नहीं। छोटा बड़ा क्या है, बड़ा किस लिए? ये काफी है ना। अरे
Siyempre ang in-order ko, yung inumin ng mga hindi na virgin. Tsaa! Mainit na tsaa. At siyempre, sinamahan ko na rin ng biskwit. Napagod yata ako sa paglilibot. Kaya medyo nagutom ang inyong lingkod, mga kasabwat. Hinubad ko na naman ang helmet ko dyan. At siyempre, magtatanggal na naman ako ng maraming balakubak ang kati-kati sa ulo ng helmet. Ang sarap ng inumin ng mga hindi na virgin. Order sana ako ng tosina at longganisa na may sinangag. Kaya lang, wala daw silang ganon. Bawal pala yun. Kaya tsaa at biskwit, okay na. Habang kinakain ko tong biskwit, may isang tao sa aking harapan na lagi nakatingin. Nagtataka yata kung bakit sinasawsaw ko yung tinapay sa kape. Akala yata nila nililinis ko yung tinapay, yung biskwit. Tapos yung pinaglinisan, yun ang aking iinumin. May mga kulturang Pilipino na medyo nasasanay na sila dahil napakarami pong Pilipino dito sa UAE. Yung mga ganitong simpleng gawain ay magsisilbing alaala sa akin at tatatak sa aking isipan kung sakali mang ako ay magpurgod na sa Pinas. Kaya i-cherish ko yung mga ganitong moment. At syempre, ibabahagi ko to sa aking mga anak at sa aking mga kaibigan, sa aking mga kaapu-apuhan na may isang KagawadTV na napadpad sa gitnang silangan, namuhay at nakipagsapalaran. Tayo po ang gumagawa ng ating mga alaala na pwede nating balikan balang araw. Piliin natin laging maging masaya at diretso lang ang buhay. Dito ko na po tatapusin ang aking vlog at medyo humahaba na po at gabi na. Sana po ay marami kayong napulot, lalong-lalo na yung mga ex-OFW natin, sana makarelate. At sana po ipatuloy niyo pong suportahan si Kagawad at samahan niyo po akong lagi sa aking munting paglalakbay kasama ng aking bisikleta. Mabuhay po mga OFW at mga kababayan ko dyan sa Pinas. God bless po sa ating lahat at mabuhay po.
Merienda muna ako. Sarap. Chai. Cha cha.